Katatapos-tapos ko nga lang maglaba at eto nga't pagkatapos ko maglaba ay nag-umpisa na nga ako magligpit dito sa kwarto namin. Dahil eto na nga ang part 2 ng pagme-makeover namin or pagpipintura dito sa bahay. Nung nakaraang araw nga nagpintura ako sa salas pero sa kabilang side lang at hindi pa nga din natatapos at napakadami pa din talagang pipinturahan. Pero sabi nga ng asawa ko ay dito na lang daw muna sa kwarto magpintura dahil sa salas may mga lilihain pa tapos may kailangan pa nga daw masilyahin. Hindi pa nga ako nakakapag-umpisa sa pagpipintura eh parang susuko na ako. <laughs> Bawal sumuko, naumpisahan na eh, kailangan tapusin. Eh sa pag-iisod pa nga lang nitong mga drawer at saka mga cabinet eh talaga namang nanlalambot na ako. Kaya panay nga ang chat ko sa asawa ko, sabi ko wag nga muna magtrabaho at tulungan muna ako sa pagpipintura. At ayun, naawa naman sa akin ng asawa ko kaya eto't umuwi nga siya at siya na nga ang nagtuloy sa pagpipintura. Pagkatapos ko nga pinturahan ng kabilang side ay tumigil na nga muna ako. Dahil bigla talaga akong nanghina sa pag-iisod pa lang ng mga cabinet. Ang bigat pa naman ng isang cabinet. Hindi na kasi talaga ako makapag-intay dahil kapag inantay ko talaga tong asawa ko at hindi ako nag-umpisa, nako. Masyado kasing workaholic tong asawa ko, wala nang hang time dito sa bahay, hindi na nakakapag-ayos ng bahay dahil puro trabaho na nga lang at hindi na nga rin kami nakakapamasyal. Kailangan niya kasi talagang bumawi dahil napakalaki talaga ng gastos niya nung mga nakaraang buwan. Tapos may mga project nga siya na kailangan niya talagang tapusin at habulin. Ako naman talaga ang magpipintura sana dito sa bahay kaya nagpabili nga ako sa kanya ng pintura kaya lang hindi ko pala talaga kaya, hindi pala talaga biro ang pagpipintura. Sa kagustuhan ko mapaayos at mapaganda tong bahay, talaga naman kahit hindi ko kaya, eh talaga namang kinakaya ko. Meron pa akong batang maliit, isabay pa natin yung mga gawaing bahay. Gusto ko kasi bago mag-December ay maayos naman dito sa bahay dahil napakatagal na talaga simula ng huling pinturahan tong bahay. Wala nga palang amoy itong pintura namin kaya tingnan nyo pati mga anak ko nandito din sa loob at nakikipintura din. Tapos etong batang maliit nandito lang sa crib, naglalaro lang yan. Iiyak lang yan kapag nagugutom at saka kapag inaantok. Habang nagpipintura ang asawa ko, ako naman yung taga-pintura sa mga sulok-sulok. Hindi ako taga-mando lang ha, tumutulong din naman ako kapag hindi umiiyak ang batang maliit o kaya kapag natutulog ang batang maliit. At syempre dapat may merienda kami kaya eto't gumawa nga ako ng turon. Pagkatapos ko nga gumawa eto't pinirito ko na nga agad. Nasunog pa nga yung iba dahil nagligalig nga ang batang maliit tapos ayun nakalimutan ko na may nakasala nga pala ako. Tapos eto nga't nakapag second coating na ang asawa ko. Hindi pa nga yan tapos pero excited na talaga ako sa magiging resulta. Habang nagpipintura pa nga kami dyan, iniisip ko na yung mga ligpitin ko dahil napakadami ko talagang ligpitin. Meron pa nga ako mga tiklupe na hindi ko pa natitiklop. Ayun tuloy, natambakan ako. Dapat pala nung nakaraang araw pa lang tiniklop ko na. Dahil mas inuna ko nga ang pagpipintura. Tingnan nyo naman, hindi pa nga kami tapos sa pagpipintura pero ang ganda-ganda na talaga niyang tingnan. Naa-appreciate ko talaga yung pagka-white niya dahil bukod sa malinis siyang tingnan, malamig sa mata, tapos maliwanag pa siyang tingnan. Parang ang gaan sa pakiramdam at ang sarap-sarap magpahinga. Tapos eto nga, alas 12 kami nag-umpisa sa pagpipintura, natapos kami mag-aalas 6 na pero hindi pa din talaga yan tapos. Dahil kailangan pa nga yung patuyuin bago patungan, ay bukas na nga lang ulit namin papatungan dahil hapon na nga din, magagabi na nga din ang mga oras na yan. Maliwanag lang tingnan dahil dito sa amin kahit alas 6 na ng hapon ay maliwanag Pa. Tingnan nyo naman, nakadalawang patong na kami pero manipis pa rin talaga siyang tingnan. Palibhasa kulay pink yung original color niya. Tapos yung pinaka-kornesa, kailangan pa din namin yung pinturahan. Pero ibang kulay naman para naman hindi sobrang white na white. Kung dati kulay black yung kulay niya, sabi ng asawa ko, ang ikukulay daw niya ay choco brown. Mas maganda siguro yon. Tapos eto, pagkatapos namin magpintura, eto na nga yung ligpitin ko. Yung mga foam namin, inilabas ko muna. Tapos eto nga, nag-umpisa na ako sa pagtitiklop. Natiklop na to ng panganay ko, kaya lang hindi nga niya agad na ilagay sa kanya-kanyang lagayan. Kaya eto't nagulo ulit dahil naglalaro nga dyan yung toddler ko. O siya, paano mga ma, bye na muna, bukas na lang ulit.